Naghahanap ka ba ng magagalaan sa weekend? Kung ang balak mo ay pumunta sa La Mesa Ecopark, panoorin mo ang video na ito. Para sa mga hindi nakakaalam, ang La Mesa Ecopark ay matatagpuan sa Fairview, Quezon City. Ito ay tourist attraction na malapit sa dam. Bad news po para sa mga gusto pumasyal sa lugar na ito. Ang La Mesa Ecopark ay temporary closed to public starting February 12, 2024. Ang reason kung bakit temporary closed na ang Ecopark ay ABS-CBN Foundation officially hands over La Mesa Watershed to MWSS or Metropolitan Waterworks and Sewerage System. Wala pang binigay na details kung kailan ulit sila magbubukas. Gagawan ko na lang ng panibagong video pag may update na. Since last day na ng La Mesa Ecopark, sinamantala na namin ang pagpunta. From Fairview Center Mall, naglakad kami ng 20 minutes para makarating sa Ecopark. Pwede din naman mag-tricycle pero mas preferred namin maglakad para exercise na din. Hindi na sila nagpapabayad ng entrance that time, donation na lang daw. Maganda ang lugar at sariwa ang hangin, puro huni ng ibon ang maririnig mo. Nakakahinayang lang na isasara na nila ang park. Naaalala ko pa dati nung high school pa lang ako ay dito kami madalas gumawa ng group project. Ikaw, kung nakapunta ka na dito, anong memories ang hindi mo makakalimutan? Habang nag-iisip ka ng memories ay maglalatag muna ako ng sapin para makapagpahinga. Nagbaon na din kami ng tinapay pang merienda. Eto kami, tamang pahinga lang sa gilid habang ini-enjoy ang huling sandali ng Ecopark. For other option ng nature trip sa Quezon City, pwede kayo mag Quezon Memorial Circle or Ninoy Aquino Parks and Wildlife. Baka meron pa kayong ibang maisasuggest na pasyalan, comment nyo lang at pupuntahan namin yan.
Tingin.
Maraming salamat sa mga followers na walang sawang sumusuporta sa amin. Happy 60K followers! Like at i-follow mo na din ako for more video like this.